Para hindi ako matambakan ng mga labahan, nilabhan ko na nga yung mga marurumi naming damit kahit na hindi pa ganun karami.
Karami.
Kadalasan niya yung mga labahan ko, mga decolor na mga damit, umaabot niya ng 3 basket, pero ito ngayon kaunti nga. Kaya hindi ko na nga muna pinababa yung laundry basket na pinaglalagyan ko nga ng mga nabanlawan na doon ko kasi nilagay yung mga tahiin kong mga punit na damit ng mga chikiting.
Nga lang.
Yung mga napamili ko naman na kaunting paninda bago nga ako magsundo sa mga estudyante ko.
Ting ko.
Gabi ko na nga naiayos yan pagkatapos ko na makapaglaba. Hindi na muna ako namili ng mga mabibigat at mahirapan niya ako magbitbit.
Laba.
Bali, puro mga chips nga lang ito pagkatapos ilang pirasong biscuit. Hello langga, magandang araw.
Biscuit.
Para sa ulamin namin ng tanghalian, nag-adobo nga lang ako nitong paa ng manok. Gusto to ng mga chikiting ko pati na nga rin ni SD.
Manok.
Kaya nga lang bibihira lang ako magluto nito dahil nga napakaaksaya sa gas pag kaya niya yung niluluto. Bago nga ako magluto ng uulamin namin para sa tanghalian, sinalang ko na nga rin muna yung mga decolor ko ng mga labahan.
Toko.
Kaya habang inaantay ko nga na medyo matuyuan ng sabaw yung niluluto kong adobo, tapos na nga maiwashing itong mga decolor. Hindi pa nga ganun karami itong mga labahan ko ngayon, pero dahil nga maglalaba ako ng mga blouse ni Chuchay pati na nga rin yung mga polo ni Bunso at ni Kuya niya, kaya sinabay ko na nga rin lahat ng mga labahan.
Color.
Yung mga puting labahan ko nga lang sana yung lalabhan ko ngayon, kaya lang naisip ko na kung hindi ko nga isasabay itong mga decolor, matatambak na nga to pagkarating ng Friday, kaya sinabay ko na nga sa pagwawash.
Han ko. Pashing.
Pagkagantong araw, yung nilalabhan ko lang talaga yung mga blouse ni Chuchay pati na nga rin yung mga polo ng panganay ko at ni Bunso. Kaya nga lang kailangan ko maglaban itong mga towel na pinanglalagay ko nga sa likod nila. Naubos na kasi yung mga nilabhan ko nung nakaraan. Marami akong binili ng mga towel na nilalagay ko nga sa likod nila.
Karaan.
Kaya nga lang pag nasa school na yung mga estudyante ko nako, pinagtatatanggal nga nila at nawawala na. Kaya kaunti na nga lang yung natitira. After ko naman maisampay yung mga nilabhan ko, hinugasan ko na nga rin kaagad itong mga pinagkainan namin nung tanghalian.
Tira.
Hindi ko kasi nahugasan to kaagad pagkatapos namin makakain. Binabad ko na nga lang muna. Mga oras nga na to, hindi pa nakakauwi yung panganay ko.
Muna.
Kaya ako na nga muna lahat yung nag-aasikaso dito sa bahay. Pagka andito kasi siya, pagkatapos nakapaglaban na nga ako, sila lahat ng mga kapatid niya yung pinagsasampay ko.
Bahay.
Kaya nga lang ngayon si Chuchay nga lang pati si Bunso yung nandoon sa taas at hindi ko naman sila mautos.
San.
Nahihirapan kasi sila maglagay nga nung hanger. Madalas napuputol yung hanger pagka silang dalawa nga lang yung inuutosan ko magsampay. Pagdating naman ng hapon, maaga nga ako nagsalang ng sinaing.
Pagpay.
Hindi na nga muna ako makakapagluto ng uulamin namin at hindi pa nga nakakarating sa bahay si Is. Siya kasi yung bumibili ng ulam namin.
Sti.
Pagkagaling niya nga sa trabaho bago nga umuwi sa bahay, dumadaan na nga muna siya sa palengke. Habang inaantay ko naman niya na makauwi si SD at makapagluto ako ng ulam namin, inayos ko na nga rin muna itong kaunting napamili kong paninda bago nga ako magsundo sa mga estudyante ko nung tanghali.
Haki.
Kaunti lang itong mga pinamili ko ngayon, puro magagaan lang.
Hali.
Kaunting chips pagkatapos kaunting mga biscuit. Nung mga nakaraang araw, nakapamili na ako, kaya itong binili ko ngayon ipangdagdag nga lang dun sa mga kulang.
Squid.
Mabilis kasi maubos itong ganto kong mga paninda, kaya pagkapaubos na, dumadaan na nga muna ako sa palengke bago magsundo sa mga estudyante para makakapamili nga ako ng paunti-unti at hindi nga ako mahihirapan magbit.
Kulang. Ko.
Minsan pagka day off ni SD, siya na nga yung pinapamili ko sa mga ganto.
Bit.
Doon kasi sa binibilhan niyang malaking tindahan, medyo mas mura nga doon. Kaya nga lang pagka ganto naman na may pasok siya, hindi ko na nga inaantay pa na mag day off siya, lalo na pagpaubos na yung mga paninda. Hanggang dito na nga lang po muna.
Dako.
Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Bye!